Arebos kog mo niya ya. Abante heart. Abante go go up.
Maduma.
Pwede na.
Kabila ka, ma'am.
Yeah, forward, forward.
Forward na.
Forward ka, ma'am.
Forward, forward.
Para hindi bumaliktad mo. Sakay ka, sir. Sa unahan ka, sir.
Oo, sino ka? Sa na ka? Yes.
Saan unahan?
Sige.
Para hindi mag...
Yes.
Agay.
Hoy, ako wala.
Why good for
Hindi ka na, hindi na magdala.
Hindi na madalang kalabaw.
Ako sa Karabaw.
Ikaw sa karabaw.
Ikaw, ikaw dyan sa Karabaw.
Hold.
Kawawa naman Hold lang.
Hold lang.
Sungaga na Karabaw. Michelle! Manaog! Oo, kawawa oh. Magsungaga na sila Karabaw.
Luoy man, oo. Oy. Hindi na siya. Oh, kaluoy man sa iya. O kinapay sa sa bugat si tita.
Sorry ha. Once, once in a lifetime lang na. Kung saan naman kami na makabalik din.
Mama, mama mga 200 kilos man man.
Sanay na to, ma'am. Kaya niya, mga 600 kilos, ma'am.
Oo. Kaya niya? Grabe,
Ilang taon na to?
11.
11 years.
11 years na?
Grabe.
Wala siyang kapalitan?
Wala. Siya lang isa.
Siya lang?
Siya lang nag-isa.
Ilang years na niya ginagawa to?
Mga tat- dalawa pa.
Dalawa?
Mm, bago lang ba tong South Farm?
Mga mga apat na siya yung tao, ma'am.
Matagal na. Four years.
Magpa-five na.
Grabe na.
Ilang hectares to to?
32, ma'am, lahat. Pero 9 hectares bang na-develop.
Oh my God, there's a lot pa.
Oo.
Hmm.
Pagpalit ko sa ano na gid ni. Develop na gid.
Many more to come.
Nagde-develop pa, ma'am.
Oh, tiger, nani
Pag, ano pag, lagyan pa mga recreational activities.
Paros bala ta sa may ano, sa may Cebu, bala sa may ang Cebu Safari.
Mm.
33 hectares.
Ito may mga giraffe na gid ya. May mga giraffe.
Kanami pa sang sun.
Ito sa likod.
Dati na ang karabaw.
Habog at da.
Nag-rest na sa.
Kaluoy man. Kaluoy man siya. Ah.
Sa may trabaho kami sa Lambunao, taga-puli ito.
Amo man na kami sa una sa Laguna.
But,
Oh.
Okay. Go, go, go.
Thank you.
Thank you, Carabao. Thank you, Carabao.
Si Maria daw.
Nami, gatas ka karabaw ah.